Yo, what's up mga boss? Barangay Ginebra, tinapos na ang serye at tinalo ang Northport Batang Pier sa Game 5 sa score na 126-99. Hindi na pinaporma pa ng Barangay Ginebra ang Northport Batang Pier kung saan tinambakan nila ito ng halos isang buwan at ang kinin ng huling pwesto sa PBA Commissioner's Cup Finals. Ito na ay ang 32 finals appearance ng Barangay franchise at ito ang ika-40 entry ni Tim Cone sa title bout. Anim na player ang umiscore ng double digit sa Barangay Ginebra sa pangunguna ni Justin Brownlee, Jamie Malonzo at RJ Abarrientos. Score si Justin Brownlee ng 21 points, 11 rebounds, 3 assists, 3 steals. Score si Jamie Malonzo ng 20 points, 6 rebounds, 3 assists. Umiscore si Japeth Aguilar ng 18 points, Scottie Thompson 14 points at Troy Rosario 11 points. Tinanghal na best player of the game si RJ Abarrientos kung saan umiscore ito ng double digits. Umiscore si RJ Abarrientos ng 20 points, 10 assists, 2 steals. Makakaharap ng Barangay Ginebra ang Talk and Text ay ikalawang sunod na komperensya. Isang rematch kung saan tinalo ng Talk and Text ang Barangay Ginebra ng Governor's Cup. Kaya kaabang-abang ang laban ng Talk and Text at Barangay Ginebra sa Commissioner's Cup Finals. Makaka-rematch na si Justin Brownlee kay Ronjay Hollister. Thanks for watching mga boss and God bless.